Hi guys! Welcome back on my YouTube channel! Isa ka rin ba sa mga nasa nahihirapan sa paggawa ng mga portraits? Nahihirapan ka bang gayahin ang bawat detalye ng reference na iyong kinokopya? Alam naman natin na sa ating mga, sa mga gaya kong artist ay sobrang nadidisappoint at masyadong nadidistract kapag ka, kapag ka gumagawa tayo ng isang portrait tapos hindi natin nagagaya. Sobrang insecure natin sa sarili natin. So, para makopya natin ng maayos ang ating reference na ginagawa, uh, sa bawat, sa bawat portraits na ating ginagawa is kailangan natin gumawa ng, gumawa ng technique kung paano natin yan magagaya ng maayos. So, iyon na nga, ang paggamit ng grid. So, sa video na ito is ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng grid at kung ano yung application na ginagamit ko para mas madaling makopya ang reference na ating gagamitin sa ating portraits. Siyempre, para hindi tayo mapahiya sa ating mga customer, para hindi sila ma-disappoint sa mga pinapagawa nilang portrait sa atin at para umulit sila at, at hindi masira ang kanilang tiwala pa sa ating mga artist. So, kung interesado ka sa video na ito at kung gusto mo malaman lahat ng tips, maaari mong isubscribe ang aking YouTube channel and pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na aking i-upload about drawings, paintings, at mga tips po para dyan. So, simulan na natin. Let's get started!
Guys, gagamit tayo ng Bristol board. Ito ang karaniwan kong ginagamit kasi gustong-gusto ko yung texture ng ating papel. Nabibili lamang ito sa Shopee, guys. Ang smooth niya, guys, ang ganda niyang pagblendan ng charcoal at graphite. At syempre, gagamit din tayo ng mechanical pencil. Ayan, para sa ating gagawing grid. At most, at uh, ang pinaka-importante sa lahat ay ang ruler. Kailangan yung ruler nyo pantay ha, hindi yung may kawing-kawing ha. Kaya itong ruler ko is bago. So, hindi tayo makakabuo ng grid kung wala tayong ruler. Syempre, kailangan pantay na pantay yan. Tapos, i-ready na rin natin ang ating reference na gagamitin. Isa pa pong tips guys, bago ka gumawa ng isang portrait, is syempre gagawa ka ng, uh, ng grid sa iyong reference. Kailangan may, may, may grid din yan. So, ayan, kung mapapansin nyo, ay may mga box-box siya, saka may mga rows. Diba? So, ito guys, ang aking tip. I-download nyo ang application na Drawing Grid. Ayan guys, tuturo ko na lang. Ayan siya. So, i-click natin. So, ay, sample lang to guys. Nandyan na ang number of rows, kung ilan ang gusto mo, ilan ang gusto mong row. Tapos, nasa iyo na rin kung gagawin mo siyang black and white. Tapos, may square. Ayan. Tapos, may X X na rin siya. Tapos, nasa sayo kung, kung paano mo papapayatin ng mga, uh, pakikitidin ang mga guhit niya para hindi siya masyadong magulo sa paningin mo. So, ayan. Gagawin natin siya zero para hindi masyadong halata. O, diba? Nagnipis na.
So, ayan guys, naka-ready na. Base dito sa is more on charcoal ito guys. So, bihira lang tayo gagamit ng graphite dito. Kasi ito yung base sa skin tone ni Miss Heart Evangelista. So, ayan si Miss Heart Evangelista ang gagamitin natin reference. So, okay guys, simulan na natin. Kunin na natin ang ating favorite na mechanical pencil. Ay, sorry. Tapos, ang ating ruler. So, sa pag-start ng ating grid is, kailangan i-center muna natin yung bawat dulo ng ating papel. So, yung bawat gilid niya dapat ipantay yan. So, isa-center natin siya. Siyempre, bibilangin mo rin siya. So, itong aking nakuha. Kalahati ng, uh, bali nasa half siya ng five, um, ng four and five. Kasi nasa eight, tapos ilang guhit? three, four, five, six. Nasa six na line siya. So, nahinati ko na siya guys. So, ayan na. May, meron na siyang guhit sa kanyang kalahati. So, lalagyan lang natin siya ng patalandaan. Ayan. Tapos dito sa, syempre sa baba ganun din. Kailangan pareho siya sa baba at sa itaas. Ayan na siya guys. And then dito rin sa, sa, sa side. Kailangan ganun din. Kailangan pantay sila. So, ibaligtad muna natin. Huwag muna natin siyang i-fix. Kasi mahirapan tayo. Mamaya na tayo gumamit ng white tape. Sa kabila naman. So, kung anong sukat dun sa taas, yan din ang sukat dito sa baba. So, ayan, naka-ready na, naka-center na. Ayan yung unang, uh, ayan yung unang uh, center natin dito. Tapos sa baba niya, tapos sa side, tapos dito sa right side. So, lagyan lang natin ng patalandaan para hindi tayo malito. Ayan. So, ngayon, kunin na natin ang ating reference. Actually guys, may mga bilang yan dapat. So, dahil hindi ko nakikita ang mga bilang, medyo mahirapan tayo kasi kapag marami na kasi ang, uh, ang mga rows na ginawa mo, mahirapan ka na rin makita yung mga numbering, yung mga sukat ng ano natin. So, kailangan natin siyang bilangin. So, usually kapag ako nag-i-start sa paggawa ng portrait is nag-i-start ako sa mata. So, doon tayo mag-start gumawa, eh, magbilang sa itaas. Okay. one, two, three, four, five, six, seven. So, bali seven. Pero wait, bilangin muna natin lahat yung rows. Bilangin muna natin lahat ng boxes kasi hindi ko siya pala nabilang. Sorry guys. Ay, one, two, three, four. So, bali fifteen yung rows niya papunta sa left. Ayan. Bali, ilagyan lang natin ng, ng sign na fifteen. fifteen rows yan. Para tayong, para tayong engineering dito, nagsusukat-sukat. And then sa kanyang pababa is, bilangin din natin. one, two, three, four, five.
twenty. twenty siya guys. twenty yung ating rows pababa. So, lagyan natin patalandaan. twenty. So, yan. Ngayon, gumawa na tayo. And then, the next step na gagawin natin is, hahatiin natin yung fifteen. Yung fifteen na binilang natin kanina para sa kanyang width. So, yung fifteen, ang kalahati ng fifteen is seven and a half. So, sa seven and a half na yun, hindi, hindi, madali lang to guys. So, ayan, di ba, di ba may ginawa na tayong patalandaan? So, ang gagamitin lang kasi natin itong guhit sa gitna ng ating ruler kasi iyon ang usually nakasya sa A four size na aking papel. So, ito ang magiging taba ng bawat rows natin. So, hahatiin ko lang siya, di ba ito? Hahatiin natin doon sa kalagitnaan nun, yung kalahati din ng ating, uh, ng, ng ating ruler, yung nasa gitnang ruler. So, ito lang, yung half lang niya. Hanggang dito lang tayo sa guhit na, na zero lang, hanggang dito lang sa first line. So, ayan. Kaya ang gagawin natin is, dito tayo maguguhit para maging center siya. Kung naiintindihan nyo guys, para maging center siya, ayan. Kailangan pareho siya sa baba, ganun din yung guhit sa baba. So, guguhitan na natin. Tapos, baliktarin natin. So, ayan, masusundan na natin yan. Doon na tayo mag-start sa ginuhit natin kanina. Doon na tayo mag-start sa line ng ating roller sa gitna. And then, yan. So, yung fifteen rows natin is, mababawasan na siya ng isang row. So, bali magiging fourteen row na lang siya. Ngayon, yung sinabi ko kanina na kung gaano kataba ang ating mga row na gagawin is ganyan sa roller na yan. Dito sa center ng ating roller. So, ayan, ituloy na natin. So, bali, bali, ang gagawin na natin sa fourteen, sa fourteen na row, dahil nabawasan na tayo ng isa sa fifteen row, is hahatiin natin yung fourteen row. So, magiging seven row na lang siya. So, yung seven row is para dito sa side, sa, sa right side, at yung seven row is para dito sa left side. So, pag pinagsama-sama natin yun, magiging fifteen row na siya lahat. Para maging center siya. So, ayan. Guhitan na natin ng seven. Make sure guys na magkakasya yung sukat na ginawa natin kasi pag hindi yan, maaaring masyadong naka-zoom yung ating drawing or masyadong maliit. Depende yan sa, uh, sa, sa size na ginagamit nyo, sa size ng, ng sukat ng roller nyo. At dito naman sa kabila, seven ulit. Ayan. So, natapos na natin ang ating grid line sa ating width. So, dito naman tayo sa height. Sa height naman niya guys, hindi pa yan tapos. So, kung ano yung sukat ng ruler na ginamit natin kanina is ganun din dapat. Pareho siya, hindi siya pwedeng magsobra. Kailangan saktong-sakto yan para maging box siya. Para maging square yung bawat grid natin. So, dito na tayo. Ganun din gagawin natin. So, bali twenty, twenty row kanina yung ating binilang. Ayan, kung tatandaan niyo, may patalandaan tayo dyan. twenty row yung ating bilang sa ating height.
So, gagawin na, gagawin ulit natin siyang center. So, hahatiin natin yung twenty row. So, ilan, ilan ang kalahati ng twenty? So, ten. ten row ang gagamitin natin. Ang gagawin natin. So, ayan. Hahatiin natin siya sa gitna. Di na natin kailangan ng more on sukat sa gaya ng ginawa natin kanina dun sa width. Kasi, uh, center na center na yung ating twenty, twenty row. Ayan. Ah, wait. Wait lang guys. Wait lang. Ayan. So, lagyan na natin ng line sa center. So, bali, ten dito sa right side and ten dito sa left side. Unahin natin sa right side. ten. Kung mapapansin nyo guys, nagsakto siya sa dun, dun sa dulo sa bawat ginagawa kong lines. Kasi yun ang ating, ayun yung karaniwan na sukat na ginagawa ko. So, tansyado ko na siya. Kapag lagi ka na rin gumagawa ng ganitong grid para sa portrait mo, magiging kabisado mo na ang lahat. So, ayan. Dito naman tayo sa, sa isang side. one, ten ulit. Gagawa na tayo ng ten row. So, ayan. fifteen rows sa ating width and twenty rows sa ating heights. So, the next step na gagawin natin is, gagawa naman tayo ng, ah, uh, tawag ito, ng slanting. Slanting, para maging, magkaroon siya ng X sa bawat, bawat box. So, kailangan yun guys. Importante rin to guys. Pero optional lang ito, depende sa'yo. Kasi ako mas gusto ko yung, yung mayroong X sa, uh, mayroong X sa, sa gitna para mas madali ko makopya yung ating reference. So, ayan. Optional lang to guys. Bihira lang ang gumagamit ng ganitong technique, yung merong, merong line sa gitna. Hindi ko maipaliwanag guys kung ano yung pasensya na. So, ayan. Oh, hindi yan magugulo guys ha. Basta sundan nyo lang yung ginagawa ko. Kailangan pantay na pantay siya sa ating, ah, sa bawat dulo ng ating mga box. Huwag na huwag ka magkakamali. Numbering, magna-numbering tayo guys para hindi tayo malito. Kailangan may number ang ating bawat row. So para mas madali, yung iba kasi pinupuno nila ng number yung bawat box na yan. one, two, three, something, something na yan. Yung pinupuno nila, bawat, bawat box na yan may mga number yan. Pero ako guys, ang technique ko guys is sa side lang para malinis ang ating ginawang, uh, ginawang grid. At para hindi na rin masyadong hassle sa trabaho. So dagdag trabaho pa yun. So lagyan lang natin siya ng bilang bawat row sa kanyang side. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ayan, so twenty yung kanyang heights, gaya nung sukat natin kanina na ginawa. And dito naman sa kanyang width. So, ba-, bale pang one na yun. So, ayan. So, ayan guys, ganyan yung sinasabi ko guys. Nasa side lang yung kanyang mga numbering. Kasi yung iba tinutuloy nila yan, nilalagyan nila dyan, dyan, parang yung, parang ano, multiplication table ba? Parang ganun. So, sa atin guys, diba, para, para lang less trabaho. At ngayon ay natapos na natin ang ating grading is, doon naman tayo sa ating, sa ating reference. So, i-fix na muna natin ang ating papel para hindi siya malikot pag tayo ay gumagawa ng ating portrait. Gagawa, gagamit tayo ng white tape. White tape. Dikit natin yung both sides, both side niya. So, ayan, naka-ready na. Next step natin is kunin na natin ang ating reference. And then, mag-start na ulit tayo magbilang. So, dahil nakapag-numbering na tayo, is bibilangin na natin kung saan tayo mag-uumpisa. So, usually, ang lagi ako nag-i-start sa ating mata, sa mata ng ating reference dito. Dito tayo sa left side. Parang nag, parang pag nag-i-start ka mag-drawing ng, ay magsulat ng mga paragraph, parang ganun. So, dito tayo sa left side. Nag-uumpisa lahat sa mata. So, ayan. Mag-start tayo magbilang sa taas. Sa first row, one, two, three, four, five, six, seven. So, bali yung pinakandulo ng ating eyes is sa pang seven row siya. So, lagyan na natin ng patalandaan ang ating seven row. Ayan. So, ito, dito tayo mag-uumpisa. And then, sa kanyang baba, dito naman tayo sa kanyang height. Mag-start tayo sa seventh row. So, one, two, three, four. Bali sa pang four, fourth row siya sa ating height, yung height niya. So, fourth row sa kanyang dito. So, lagyan natin patalandaan. Siya na yan. So, dahil dyan, nakagawa na tayo ng ating first, uh, first setup ng ating drawing is, nag-start na tayo mag-outline. So, yun na nga, mapaliwanag ko sa inyo guys, sa paggagawa ng outline, kung saan nakashape ang ating reference ay doon ka lang, huwag kang lalampas. Halimbawa ito.
Wait lang, magawa tayo ng sample papel. Sample na papel. Para mas maintindihan nyo guys, gagawa tayo ng one box na grid. So ayan, halimbawa, kunyari ito ang ating reference. Wait, lagyan muna natin ng, ng line gaya nung ating mga lines kanina, diagonal. Ayan. Halimbawa lang to ha. So ito kunyari ang ating reference. Ito yung ating working. Ito ang ating ginagawa. So, so kunyari ang ating reference eh, is nagkaroon ng, ng line, ng, ng detail na ganito. Halimbawa lang to ha. Ayan. Sorry. Ganyan kunyari, ang ating reference. Halimbawa, ganyan ang ating reference. So, kung, kung saan mo inumpisahan na mag... Ay, bay, para ba paliwanag? So, dito tayo mag-i-start sa taas yung detail ng ating reference. Susundan mo lang yun. Kailangan pareho na pareho siya. Kung saan siya dapat nakalagay, ay doon din dapat ikaw maglagay. So, ayan. Oh, tingnan nyo maigi guys. So, ayan. Ganyan. Kukopyahin lang natin yung ating reference. So, ayan. Kung mapapansin nyo guys, di ba pareho na? Kung saan siya nakatapat, doon mo din siya i-drawing. Hmm. Ganyan. So, pareho lang yan guys. Tapos, outline lang to guys ha. Saan ka na mag-start. So, yun guys ang ibig kong sabihin. So, ganun ang gagawin natin. Let's proceed. So, dahil ang ating reference ay, doon tayo mag-start sa dulo ng ating, ah, ng kanyang eye. So, para hindi madumi. Doon din tayo magsisimula.